Guys, ngayon, dahil birthday ni Tiya Cony, kukuha kami ng pinaluto kay Ninang Edna Lopez, guys. Sa mga gusto magpal sa mga gusto magpaluto dyan, guys, ano pang gagawin nyo?
Kasi sobrang...
Kontakin nyo na si Edna Lopez.
Kaya ikaw, Tita Edna, mag-check ka naman ng yung spam at saka ano, re- message request nang hindi nalilibanan ng mga nag- na-order.
Message request. Ang dami nagme-message sa'yo, ayaw malutuan. Ngayon, pipick upin na namin, guys. Let's go.
Yan, ang dala namin ay are. Yan, guys.
Ah, ah.
First time po kami magpo four wheels.
Adventure. Mag-adventure kami.
Hello ang manonood.
Oh, yan, guys. Oh, ikaw na magpatakbo. Mag-aral ka na.
Pag hindi tayo sa Cabrini pinulot, alam mo hanggang motor lang ang kaya eh.
Ah, um, may bayong din naman si Tito Arj eh.
May bayong din naman. Ikaw siya dyan ang pansit at spaghetti. Nasa bilao.
Bibili naman ng soft drinks natin.
Nasa bilao. Pipick upin na namin ang deliver namin dahil birthday ni Chaco ng 18 years old. 18 years old lang siya, babago nagngingipin. So guys, dahil mga OA kaming pamilya, kukuha ng dalawang bilaong handa ni Tiya Cony, ang dami namin. Oh. At nakakotse pa. Ayan si Meldrin. Kasama. Si Poroy.
Kukuha lang ng pansit. Kukuha ng dalawang, dalawang bilakang pansit.
Si Wow.
Kukuha lang ng dalawang bilaong pansit, eh, kaming buong pamilya.
Sama-sama ang damay.
Si Wow.
Tingnan naman buhok ko, Diyos ko.
Kaya
Hindi
Si Wow, si
nasasabihan,
naman.
Wow.
ah, kaya nasasabihan ng guyod eh.
Kaya nasa... Oo. Wow! Mars! Nasaan si Nina? So ngayon guys, kukuha kami ng palutong spaghetti at pansit. Yan.
Asuki.
Ay.
Taga Tinurek, napunta dito.
Ah, ah, ano, ay, ay, di ka tinuray?
Guys, sa mga gusto pong magpaluto ng mga palabok, pansit, spaghetti, sopas, lahat guys! Ano pang hinihintay nyo? <laughs> Tignan nyo guys, magpaluto ko si Ga kasi birthday ni Tiya Cony. Edna Lopez, magbasa ka ng message request, baka mayroon na.
Kaya nga, kaya may naliliban ng ano, eh, order.
At may nagchat-chat sa akin na.
Wala, anak na yan.
Shoutout sa naglulungkot-lungkutan. Yan.
Yan na!
Alam mo, ang dami namin kumuha, nakakotse pa.
Kasi tayo ng
Nandun si Naga, si Doris, yung jowa. Si-
Si Tito Arj.
Ano talaga?
Tapos guys, tingnan nyo, ang napakasarap, hindi, hindi ano.
Ang kapatid. Hindi tinipid! Talaga nag-uumapaw ang toppings, guys. Talaga siksik-siksik umaapaw. Oh my God.
Ang dami niyang hipon guys, tingnan nyo.
Sobrang hipon-hipon talaga.
Ayan.
Makikita na naman ako ng matakumpaya.
Eh, saan dadalhin yan?
Birthday mo kapatid niya sabi.
Order na kayo guys ha, Edna Lopez ha, sa screen ang pangalan.
Mm. Kaya niya ang mga sam- sangkaterbang orders mo. Papakapuyat! Ma ma may hatid lang ang mga orders mo.
Magpapasiklab.
Mabigat pala siya.
Eh, di ba sa tinuray? Kanina tinuray?
Mabigyan.
Mabigat pala.
Ah.
Shout out naman kay Chuchay dyan.
Shoutout mo kay Kathryn Bernardo.
Kathryn Bernardo ng Boot.
Sa minto, sasakit ang tiyan mo.
Parang OA, ano yan?
Saan kayo dumaan?
Hindi na eh.
Oh, eh.
Andiyan pala si Kalawang Girl eh. Yun guys, ang magluluto namin.
Let's go.
Wala pala kaming sangga doon.
Let's go.
si OA, makagat ka sana ni Kalawa. <laughs> Ewan ko sa mukha mo. Dine. Saban.
Saan ilalagay ito? Nakalungin na namin.
Dine.
Kanino, ore?
Kasi paluto na kayo ha, sa, kay Kuya Dines.
Ah.
Ito, bumidyo lang, bumidyo. Ayaw magbitbit.
Ayan.
Happy birthday kay Tiya Cony.
Ayan.
Hindi pa ako nakakapag Titignan ko pa.
Sige, go.
Yan guys, order na kayo ha, Edna Lopez.
Thank you very much.
Yan.
Thank you, Ga.
Bye.
Bye, Nano. Ay, si Bon, ano, kumusta?
Bye. Nasa China pa, Lunes yata.
Oh, bata mo, ang galing. Ah, Ilang magkakalaban yun, dami?
Di ba? Dalawa lang.
Dumayo. Dum
Bye, na.
Bye! And guys, nakuha na namin yung pa, ano namin, paluto.
Sa ano daw tayo magpapaikot eh?
Happy birthday po kay Tiya Cony, guys!
Ayan.
Ito po yung handa. Walang yan mamatutok sa aking bunga nga kita ngalang ko eh.
Ayan guys, ang munting handa.
Ayun guys. Ang munting handa. Magpaluto na kayo kay Ninang Edna Lopez, guys. Palabok, pansit, spaghetti.
Guys, hindi magkasya guys.
Yan. Shoutout kay Pungat. Ang pinakamalaking mata sa pinakabuong mundo.
Shout out kay Ate Regine.
Huwag ka na magalit sa Connie.
Hindi na nabidyo ng ayos ang...
Happy birthday, patay.
Hindi pa to eh.
Patay, nagtampo na siya.
Hindi na nabidyo ng ayos.
Ah. Ay, Ian, shoutout!
Kaya na tayo.
Kakain na kami muna, guys, ha?